Siguro, nung nag-pray si Brother Bo, sabi ni Lord, ay, I will answer my good son. Kaya lang, nung inis ka ni Lord, ay, busy lahat na mababait. May nakita siya sa preso. Salbahe! Pero humingi ng tulong, pakawalan mo lang ako. And God saw that He's got what it takes. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Brother Obet Cabrillas. Sabi ng tatay ko, ang pinakamaganda daw pangalan na pwedeng ibigay sa tao ay ang Roberto. Ako tuwang-tuwa naman dahil Roberto pangalan ko. Late ko nang na-realize na ang Roberto pala ay pangalan niya. Kaya ako ay junior, siya ay senior. I hold my father in so much esteem. Siya ang aking larawan at simbolo ng katatagan, katapangan, paninindigan. Talagang okay na okay yung airpods ko eh. Roberto, pero ang nickname niya Berto. Ako ang pinalayaw sa akin, ang nickname ko ay Obet. Ngayon, eto na. So, ang taas ng tingin ko. Baog nga pala yung tatay ko. Kaya walo lang kami magkakapatid. So, sa walong yun, pang-anim ako. At ewan ko ba, bakit ganun ang... Sanay kami dati na eat all you can ang aming chibogs. Pero nung dumating ang pagsubok ng tadhana sa aming buhay, naging eat when you can or eat if you can kasi naghirap ang aming buhay. Kami po ay mga likas na taga Bagong Baryo, Caloocan City. Ang Bagong Baryo po ay parang tondo ng Caloocan. Kami po, nung araw, ang tapunan ng mga sinalvage na tao, kaya sa murang isipan ko at sa murang edad ko, nakita na po ako mga nakahandusay sa kalye, parang sa kanta ni Bamboo. Nung payat po ako, kamukha ko po si Bamboo eh, dati. Sabi niya ay, yung nakahandusay sa kalye, sabi niya sa kantang Tatsulok, di ba? At yun ang kinalakihan ko na magulo yung lugar, magulo na maraming, ang sapakan ay normal, ang habulan ng kutsilyo, ng saksakan ay medyo huwag ka munang lalabas ng bahay. Pagbarilan, pahupain mo muna yung putukan. Pagdating ng mga pulis, pwede ka nang lumabas sa bahay. Pag riot, eh matagal-tagal yung paglabas mo sa bahay. Noon po yun, ha, lilinawin ko lang, ngayon po ay maayos na sa Bagong Baryo. Pero po, yun yung konteksto ng aking kinalakihan. Pero, in all fairness, ang tatay ko po ay naka-establish ng kanyang negosyo. Ang mga negosyo po ng mga tao dyan sa Bagong Baryo ay junk shop. So, isa po siya sa mga promotor ng junk shop dyan. So, may panahon na okay ang aming buhay.
At every Sunday, dating ng dating ang mga bisita at marami doon kamag-anak. Meron doon mga mestizo at mestiza, kamag-anak daw. Meron doon mga chinito at chinita, kamag-anak daw namin. May itim sa akin ng konti, kamag-anak pa rin. So, sanay po kami na masagana ang buhay. Pag nagbayad ng tuition ang tatay ko ay cash. Hanggang dumating ang dagok ng kapalaran. Marami pong tinuruan ng tatay ko na mga negosyante din, maliliit na negosyante. Nung na-establish na nila ang kanilang negosyo, they did something like solutation. Sinulot nila yung mga negosyo ng tatay ko to the point na unti-unting bumagsak, nawindang ang negosyo ng tatay ko. Yung hinahangaan ko na simbolo ng katatagan, katapangan, paninindigan, ay unti-unti pong nawindang, unti-unti pong nawindang. So yung larawan ko ng modelo ko bilang isang tunay na lalaki, uuwing lasing, na-disorient po ang aking batang isipan, uuwing nagwawala, uuwing galit sa nanay ko, samantalang isa yon sa nagpatibay ng aming pagkatao, ang kanilang pagmamahalan. Hanggang sa isang napakalungkot na hapon. Dati po, pag wala po kaming intercom sa bahay, alam niyo po yung di ba sa hapagkainan, uso yung may Lord's Supper. <laughs> Tapos may malaking kutsara, tinidor. Yun po, isa kukunin. Pangtutok-tok to sa bahay namin. Babaan kaming walo. Parang kulog yun pagbababa kami. Usually, pag tinuktok yun, may pagkain, may pasalubong. Isang malungkot na hapon, pagtuktok nila, parang yung tuktok kakaiba sa lahat. Pagbaba, wala kami nakitang pagkain. Yung tatay namin nakatanaw ng malayo sa bintana. Yung nanay namin ay, she was cupping her face. And obviously, umiiyak po yung nanay ko. And ang unang-unang narinig naming mga kataga sa aming ama ay, bumagsak na ang negosyo natin, nag-aaway na kami madalas ng nanay nyo, naghirap na tayo, ibebenta na ang mga sasakyan, kailangan na tayong lumipat ng bahay, at away na kami ng away ng nanay nyo, kailangan na namin maghiwalay. Mamili kayo kung saan kayo sasama, sa kanya o sa akin. Yung mga kapatid ko, mga mas matatanda sa akin, pang-anim ako, lahat sila alam ang gagawin. Umiyak, Ako hindi ko alam gagawin, hindi ako umiyak. Kasi nga yung larawan sa isip ko, hindi ko ma-reconcile. Hindi ko matanggap na nagkaganon ang tatay ko. Yung imbes na sana umiyak ako nun. Kasi, kaya there is such a thing as uncried tears, my dear friends. Dahil yung imbes na iiyak, nagkimkim ako na matinding galit sa tatay ko, na para bang isang sumpa. Kasi sabi ko sa sarili ko, hihiwalayin mo nanay ko, ikaw ang larawan ko ng katatagan. Paglaki ko, upakan kita. Bakit naging sumpa? Kasi hindi na ako lumaki. Paglaki ko, upakan kita. Pero dahil ang tatay ko ay dating amateur boxer, ako po, dahil naghihirap nga ako yung taong malakas sa metabolism, kailangan ko madalas magmerienda. Pero umabot sa puntong gutom na gutom ako, walang pera sa bahay, walang pagkain sa bahay, kailangan gumawa kaming paraan. Umabot po sa punto, may junk shop business po ang tatay ko, pero umabot sa puntong nangangariton po kami sa bagong baryo, paikot-ikot. Pagka nagkariton ka, nakalikop ka ng basura, minsan para mga zombie na darating yung mga bully na bata. Kahit marunong kang lumaban, lalabanan mo sa kaliwa, nanakawin yung kariton mo, nanakawan, wala na. Pagtingin mo, sayang yung maghapon mong trinabaho. Tapos, sabi nung kaibigan ko, magnakaw na lang kaya tayo. Sabi ko, masama magnakaw. Sabi niya, alam ko na, may pupuntahan tayo. Tapos may nakita kaming lugar, nagkakagulo mga tao. Sabi ko, sabong yan. Hindi ako nagsusugal, hindi sugal, hindi yan sabong. Basta. Tapos at a certain point, sabi niya, lakad ka lang dyan sa gitna, lakad ka lang. So lakad naman ako, sisigawan mga lalaki. Tapos sa gitna, kasi lumang bodega yun eh. Sumisirit yung sinag ng araw sa loob. Tapos may nakatalikod na malaking katawan. Uy, kako, sino kaya to? May show? Ano to? Tapos bigla may sumigaw. Game! Pag game, humarap sa akin yung malaking katawan na binatilyo, pinagsasapak na ako ng todo. Ang ibig sabihin, contestant po ako. Yes, tama po naririnig nyo. Luma na po ang tinatawag na bare fist fighting. Doon po sa kinalakihan kong hobby ng mga tao dyan. Pag piyesta, may pagloves. Ibig sabihin, may pondo yung promoter. Pag wala, putusay, ika nga ng mga waray, babalutin mo lang ng tuwalya or ng bimpo yung kamay mo. Pag wala talaga, kagaya na nangyari sa akin, bare fist po. Gulping-gulpi ako, nilabas po ako ng tatlong tao. Hinahanap ko yung kaibigan ko, ano pong nangyari sa akin? Talo ka eh, ganun sila, talo. Tapos cheer sila ng cheer doon sa isang bata. Tapos, nakita ko yung kaibigan ko, nagbibilang ng pera.
100, 200. Malaki po ang 500 noon, ha? Pero mukhang ang nalikom namin ay lampas 300, malaki na po yun. Sabi ko, ba't ka may pera? Sabi ko sa'yo, kikita tayo dito. Talo ko eh, ba't ka may pera? Alam ko matatalo ka, pumusta ako sa kalaban mo. <laughs> So yun na nangyari. Pero first time ko pong nagmerienda na may guhit po yung labi ko. Punit po yun dahil nasuntok. May mga pasa yung mukha ko. Pero bawat kagat ng pandikoko, yung mga kabataang nakikinig ngayon, mga millennial, mga Gen Z, ang pandikoko dati kumakatas, napakasarap. Pero yung sarap ng pandikoko, yung katas nun, ang hapdi. Hanggang ngayon, naaalala ko yung hapdi. Pero bawat hapdi at bawat kagat sa tinapay ay isang galit. Galit uli sa tatay ko na kino-convert ko sa galit sa susunod na labang ko. That's why, once upon a time, short stint lang po yun, I became a street fighter. I have to fight just to eat. Kung inaakala nyo mga kabataan, o kahit sinong nanonood ngayon, that your poverty is poverty, you cannot eat anything, o ganito lang ang sahod mo. Poverty is when you have to fight with your fist just to eat. So, umabot po ako sa punto na yun, lahat po yun nakaugat sa galit ko sa tatay ko. Tapos, nakakatuwa siya. Kasi ini-expect niya. Ang nangyari sa parents ko ay tinatawag na emotional divorce. Nasa loob ng isang tahanan pero hindi magtatabi. Pag nagpang-amot, sigawan. Ang tatay ko hindi nananakit ng katawan ng nanay ko, pero may mga nasisira mga gamit sa paligid. We were exposed to violence in our early age. At yun, nagwawala siya at nagsasabi mga salita na laban sa modelo na kinalakihan namin, masasakit na salita. Pero walang nagmumura sa loob ng aming tahanan. Lumaki ko na masamang magmura. So, yun. Ang nangyari, ganun ang nangyari. Well, hindi siya aware. Gusto niyang honor students pa rin kami. Ako po yung tao na since kinder hanggang grade 6, matutuwa po kayo dahil isi-share ko to ng walang saya, walang celebration, walang yabang. Bakit? Kinder hanggang grade 6, first honor po ako. Pero hindi ko na-enjoy. Alam niyo po ba kung bakit ang tawag dyan ay honor? Para i-celebrate. Kasi po, parang ina-expect lang nila na Na magiging first honor ka. Hanggang nung bago graduate, eh meron akong naging kakumpetensya. Tapos yung parang sa standing, oh! Sabi ng tatay ko, ba't hindi kaya ta magiging first honor? Ganon. Ganon yung lalong nag-alab yung mga sama ng loob ko sa buhay ko. Pagdating ng high school, ayun, doon ako unang na-expose. Dala ko rin yung sama ng loob ko. Nakakapag-aral naman ng libre dahil pag graduate ka ng elementary, ng honor, first honor ka, you can get to study for free. Tapos, ayun yun yung mga panahon na na-involve po ako sa bisyo. Nagsimula sa inuman. Yung unang tagay kasi mapapaitan ka sa beer eh. Ang pait! Tapos tagayan po nun, wala pang COVID. Pag-ikot ng tagay, ang pait! Tapos, ang pait, ang pait, fight, fight! Paglasing ka na, fight na. O, yun po yung panahon na malaking bagay sa akin ang mga pader. Mga pader, yan yung guide mo para makauwi ka. Lalakad ka, pader. Tapos sa dulo ng kanto, ay magtatawag ka ng uwak. Uwak. <laughs> At ang mga pag-iinom ay nauwi sa, ayan na, syempre nag-escalate po, may sama ka ng loob, yan po ang mga sangkap, may barkada ka. Alam nyo, in all fairness, kaya ang mga kabataan, mainly sinasabi ko kabataan kasi yun ang kwento ko, pero para to sa lahat. Lalo na yung mga kabataan sa edad na 50 kagaya ko. Kasi nga, ang mga sangkap ng magnetism, ng barkadahan ay ito. Belongingness, bibigay nila yun. Kahit na may bisyo. So, sa isip mo, okay lang. Okay lang maging occasional drinker. Alam niyo, occasional drinker, makainom lang, gagawa ng okasyon. Tapos na uwi sa chongke. Iba't iba po ang lingwahe namin ng chongke. Pwedeng omads, pwedeng munis, pwedeng jutes, at kung ano-ano pa. So, yun ang nagsimula. Kaya lang, dahil mahirap nga ako, mahirap kami, pagtingin mo sa bahay mo, <laughs> wala naman nanakawin. Kaya may mga magnanakaw na na addict. Kasi may nanakawin sila sa bahay nila. Eh, bahay namin, wala. Mahirap kami. Anong gagawin mo? So, magtutulak ka para makachongki ka. So, once upon a time, naging part ako nung isang small time na supplier ng drugs. Iikot ko yun. Tapos binigyan ako ng yung nahuhuli sa Tokhang ngayon, ng 22 na baril. So ako yung teenager na may baril at nag-iikot ng drugs, ng marijuana pa nun. Tapos mabait ang Diyos. Tingnan nyo, may lengguwahe na ako ng Diyos ngayon kasi I was expected to be an honor student before I graduate in high school. Ang nakap-deliver sa akin sa drugs, kung nakikita nyo, may puso naman ako kahit papano. Kasi Nung graduation, nalinlang ko ang mga parents ko. Di ba? Dapat first honor ka, dapat honor student ka. Sabi ko, wag na kayong umattend sa graduation. Kasi, well, hindi naman ako third honor. Kasi in-expect nila sa, kahit man lang sa unang tatlo. In fairness, fifth honor ako, pero they don't deserve that. Kasi I could have given more. I could have given more. Hindi ko alam, nung graduation, saya ko, uy, wala mga parents ko. Good time to mamaya, ayos to. Ano nangyari? Nandun pala yung nanay ko, may dalang sampagita. Binibigay niya sa akin. Sabi niya, di ba graduation mo? Sabi ko sa kanya, ba't ka nandito, Nay? Umuwi ka na. Sabi ko, wag na kayong a-attend. Pero hawak niya yung programa. Na-booking na ako. Alam niya na hindi ako second honor, third honor. Fifth honor is third honorable mention. Yun ang inisip ko. Hindi naman ako sinungaling. Pero nalinlang ko pong nanay ko. Tapos nung gabi, nag-inuman, nag-drugs. Madaling araw na ako umuwi. First time ko nakita na iyak ng iyak yung nanay ko. Tapos, pagmano ko sa kanya, siya na rin ang nagbigay ng dahilan. Siya na rin parang, she was consoling herself na siguro masyado ka nag-focus sa pagiging company commander kasi nag COCC, nag-cadet officer po ako. Siguro, masyado kang nabarkada. Siguro, puro siguro, alam kong kinokonsole niya sarili niya. Pero yumakap ako sa nanay ko, sabi ko, Nay, sorry po. Hindi niyo po deserve ito. Tapos, konting-konti pa lang yung faith ko noon eh. Sabi ko, Lord, sana mayroong pagkakataon na makabayad man lang. Meron. Dahil ang kaisa-isang school na in-applyan ko na makapasok ay isang public school. Pag mahirap ka, makakapag-UPCAT ka. Pagka may pera ka, magbabayad ka. Yung tatay ko noon, ang sabi, oh, wala namang pumapasa dyan sa UP, napakahirap niyan. Tapos, yung nanay ko ang gumawa ng paraan, yung ITR para libre. Kapag exam ako, yun sana yung unang chance kong magbago. Nakapasa po ako sa UP, full scholarship. Pag maralita ka sa aming campus, makakapag-aral kang libre. Ayos na sana. Pero alam nyo, mga kaibigan, kapag meron kang unsettled issue sa puso mo, it will haunt you like a ghost in your future.
Mumultuhin ka nito. Eh, unsettled issue ko sa tatay ko, di ba? So, pagdating naman ng college, syempre, sabi ko nga sa inyo, yung sangkap para ang tao ay mapunta sa bisyo, ang sangkap po na to, fast forward, naging member po ako ng fraternity. At mababait naman sana ang brads ko, nalampasan ko yung isa sa pinakamahirap na initiation ng isang fraternity dyan sa UP. Mababait ang brads ko, pero kasi kumakasa pagka rambulan. Marami po kaming humaharap, marami po kaming kumakasa, at isa po ako sa mga naging hitmen ng aming fraternity. Sa totoo nga po, yung mga kumakasa, napakababait, napaka low profile. At fast forward din po sa isa sa mga rambulan, sa mga maraming rambulan, nahuli po ako ng pulis. At nakulong ako ng isang araw. At niloloko ko na lang yung parents ko. Bakit parents pa rin? Kasi kahit emotionally divorced sila, nakakausap ko sila separately. Siyempre, pag kay tatay, puro galit. Pag kay nanay, puro iyak. Na nalinlang ko sila na yung subpoena na dumadating sa bahay is a case of mistaken identity. Paano nangyari ang conversion? Ang pangalan ko noon sa fraternity ay Berto. Si Berto, taga Bagong Baryo, Barumbado. <laughs> Yan ang sinasabi. Ano kondisyon ako? Kaya tuloy nakikipag-away ako sa away na hindi naman sa akin. Maraming pamamaraan na ginamit ang Diyos sa aking pagbabago. Pero ang i-highlight ko sa talakayang ito ay yung sharing ko na ang tawag ko dun ay Suicide Squad. Bakit Suicide Squad? Kasi po, sa isa sa mga fast forward po, naging elder ko si Brother Bo Sanchez, naging elder ko. Sa isa sa mga retreats namin, dalawa lang kami nakapag-share ng aming buhay. The activity was called Timeline. So si Brother Bo nakapag-share ng timeline niya. And once upon a time in his timeline, sabi ni Brother Bo, kasi siya ang overall elder at founder ng community na Light of Jesus. Pero siya rin kasi ang head ng Impact Youth Missions for Parishes and Communities. There comes a time in his life that he will have to leave Impact and serve the entire community. Pero itong prayer niya, Lord, at a certain part of his life, tandaan nyo as a certain epoch or point of his life, Lord, I love the youth, but I have to serve the bigger community. Can you please move heaven and earth just to find me a youth Leader that will love them and serve them. Yung timeline niya, nagdadasal siya, padalan mo ko namin ng youth. Alam niyo, nasaan ako nung nagpe-pray si Brother Bo? I was in prison, surrounded by prisoners. Kasi nga, rumble-related case. Tapos, remember, ang pangalan ko, Roberto. Bakit kaya may panahon sa buhay ko, galit na galit ako sa kantang Take Me Out of the Dark. Alam niyo gaano ako ka-hassle, gaano ako kabully sa UP? Pag sumakay ako ng Eco Chip at pinapatugtog yung Take Me Out of the Dark, my Lord, sasabihin ko dun sa driver, patayin mo nga. Sir, bakit? Ayoko yung pinapatugtog mo eh. Eh, bakit po? Pag di mo pinatay ko, papatayin ko. Ganun, ganun ka grabe. So, papatayin nila. Oo nga po, bala ko na nga po talagang patayin eh. Pero nung gabi na ako ay nasa presohan, wala po akong Diyos ha. Once upon a time, in my darkened lifetime, during those fraternity days, rumble days, I've completely forgotten my faith. Pero, bakit nung gabi, kinakanta ko yung Take Me Out of the Dark? Kasi yung puso ko nagre-reach out, pagka pala wala ka ng pag-asa, tatawag ka sa Diyos. Kumakanta ako ng, just what is it in me? Sometimes I just don't know. Chorus, diba? Teach me to trust in you with all of my heart, to lean not on my own understanding. I was singing that. Umiiyak yung mga preso because I was pleading to God. Ang prayer ni Brother Bo, halugugin mo po, Lord. Ang langit at lupa, padalan lang ako ng youth. Ako ang prayer ko. Move heaven and earth. Sa akin, Jologs. Panginoon, halugugin niyo po kung totoo ka. May ganun pa ako. Kung totoo ka, halugugin mo ang langit at lupa, makalaya lang ako dito. Kinabukasan, Cabrillas! Kung may iba pang Cabrillas doon, tinulak ko na. Laya ka na. Sino nagpalaya? Brads ko? Pwede. Pero hanggang ngayon, hindi ko alam. Pero ang alam ko, isa lang kausap ko nung gabi na palayain mo lang ako, maglilingkod ako sa inyo ng buong puso. Why do I titled this sharing Suicide Squad? Kasi di ba sa Suicide Squad, ang gumawa ng hero role ay yung mga kontrabida. Kasi busy masyado yung mga superheroes. Siguro, nung nag-pray si Brother Bo, sabi ni Lord, ay, I will answer my good son. Kaya lang, nung inis ka ni Lord, ay, busy lahat ng mababait. May nakita siya sa preso. Salbahe! Pero humingi ng tulong, pakawalan mo lang ako. And God saw that He's got what it takes.
And then He set me free. And the rest was history. Now, an evil guy, a villain, is doing the role of God's champion. And just to end the sharing, ang dati pong kandidato ng UP para ma-kick out ay ngayon ay kandidato rin ng UP uli for my doctoral course, for my PhD. Ang dating nakasuhan ay kasama ngayon sa Strategic Planning Committee ng Philosophy of Education program. I've yet to study. Please pray for me. I finished my coursework and I'll just finish the comprehensive exam and write my dissertation to get the doctoral. But whatever the Lord is leading me. Now, my dear friends, I'm already a professor to a school, online professor to a masteral course. I'm teaching religion, faith, and values, and personal development. I'm going around motivational events, giving inspiration to a lot of audiences, leaders, scholars, students, prisoners, kahit ano. Basta lang, I'm true to my promise na pakawalan mo lang ako, gagawin ko ang lahat sa'yo. Friend, I want to pray for you. Maybe you have your own prison. Is it inhibition? Is it insecurity? I want to pray for you. If you want to reach out there in your device, pag nagda-drive ka, wag ha. But I just want to pray that God will meet you where you are. And if you are under or inside the prison of your doubt, fear, anxiety, you call upon the name of the Lord so that the Lord will set you free. And when the Lord set you free, everything that is in you, within you, the gift that you can give to the world will also be set free. I will meet you in your success. Our paths would cross. God bless.